Hello mga katinders, MommyTind's nineteen. Aga ko nag-vlog. four A M pa ngayon. Actually, kani-kanina pa ako nagising at nag-general cleaning ako dito sa aking mini stock room. Mini stock room. Pero nandito ako sa aming kusina kung saan ako nagkakape at tapos na rin ako nagkape. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding sa introvert ka ba na tindera? Kaka-relate ba kayo? If nakaka-relate kayo, please like and comment down below kung introvert kayo na tindera. Alam nyo ba, di ba yung tindahan ko ay hindi ako nakikita. Puro nakapalibot sa akin yung mga paninda ko. At minsan nga yung mga customers ko ay parang inakala na walang tao kasi nga hindi nila ako nakikita. <laughs> Aside dun sa uh, strategy ko na maganda tingnan kung punong-puno yung tindahan mo ay yung isa din sa rason sa akin ay ayaw ko talaga yung nakikita ko ni customer. Mas gugustuhin ko yung naririnig ko lang sila at yun na, abot-abot, ayan, tas naririnig ko lang sila. Kasi may mga customers din ako pa, yung ayaw nilang, ayaw nga nila yung tinitingnan mo sila sa mata, di ba parang gumaganon sila. So ako rin minsan, na, kasi si Mommy Tins moody rin, <laughs> at parang minsan wala sa mood no na ganun, may eye-to-eye contact. So mas comfortable ako na hindi nila ako nakikita. So yun yung isa sa dahilan kung bakit pinapalibutan ko ng paninda yung aking tindahan para hindi nila ako nakikita. Kasi si Mommy Tins ay introvert. So dati-rati pa yung nag-aaral pa ako ay very shy type ako na tao at ayaw ko yung, yung recite nga, yung recitation. <laughs> Kasi pag may mga recitations kami ay uma-absent <laughs> ako. Kasi ayaw ko yung tinitingnan nga. So, search natin dito yung meaning ng introvert ha, para nagigets niyo yung aking punto. Meaning. Wait lang. Wala pala akong net. Wait lang mga katinders. Check natin. So, a shy person. Ayan. So, ayaw niya yung mga public speaking, yung nagsasalita. At nasanay na rin yung aking mga customers. Kaya yung iba nga, te, <laughs> ganun sila. Ganun sila sa akin na ayaw. Yung iba naman, yung sanay na sanay na, yung suki ko na, ay bigla na lang sila nagsasalita ano, kung ano yung uh, kailangan nila. Te, pabili nga ng ano, kahit minsan nga, nandito ako sa loob ng bahay. Kasi nga, sanay na sila na hindi ako nakikita. Pero yung mga bagong, mga bagong <laughs> napadpad sa tindahan ko ay parang nagtataka sila na, may tao ba? Mga ganun.
So, kaya yun. So, kayo, introvert ba kayo na, ano, tindera? Or extrovert kayo? Yung extrovert na gustong-gusto makipag-usap. At iwas na iwas din ako. Wait lang, mga katinders. Isa din sa, sa dahilan kung bakit pinapalibutan ko ng paninda ay iwas na iwas din ako yung makikipag-close nga. Kung tatanungin niyo ako kung close ba ako sa aking mga suki, may mga close, may mga sakto lang, pero hindi talaga yung close na close. Yung minsan nga, may mga customers ako na makwento. Parang, ah, okay, ganun-ganun lang si Mommy Tins kasi hirap yung masyadong close, baka utangan tayo, no? At alam niyo naman na meron lang talaga akong isang tao na pinapautang, di naman malaki, hindi yung katulad nung sa iba na one hundred, two hundred, yung sa kanya, twenty-four pesos, thirty-two pesos, forty pesos. I think pinakamalaki na inutang niya sa akin, forty pesos lang. Pero binabayaran niya uh, maya-maya or kinabukasan or pinakamatagal na talaga yung the next day. So, siya lang so far yung nangungutang sa akin. The rest ay puro cash. Hindi, wala din kasi diba akong GCash. Kasi takot ako mabudol. <laughs> At mahirap din yung signal dito sa amin. So, yun lang naman yung aking sharing for today's video na anong klaseng tindera ba kayo? Uh, introvert ba kayo or extrovert kayo? At may mga advantages ba pag introvert tayo? So, meron akong si-share pa sa inyo mga katinders na sobrang lakas ng ulan dito nung Sabado to the point na hindi, hindi ako naririnig ng mga customers ko na nagsasalita. Kailangan natin sumigaw at kung nagsasalita sila ay parang nilalapit yung tenga ko sa bunganga nila. Na-experience ba yung ganun? So, since yung aking paninda ay nakakover talaga lahat, as in, hindi nila ako nakikita. So, medyo napasigaw si Mommy Tins at yung gusto kasi niya, sticker. At hindi kami nagkaintindihan, no? Ang gusto niya sticker, turo siya ng turo ng sticker, halos ma mahulog na yung paninda ko. Pero yung tinuturo niya ay puzzle, hindi siya sticker. So sabi ko, ate, hindi yan sticker. Yung parang napasigaw nga kasi sobrang lakas ng ulan. Puzzle yan siya. Kasi parang napansin ng anak niya, ma, parang hindi man yan sticker, parang puzzle. Tapos sabi ko, oh, hindi yan ano ma'am, hindi yan uh, sticker, puzzle, pero napasigaw. Siyempre, di niya nakikita yung mukha ko, yung facial expression ko. Kaya parang nasa mind niya, ang dinig niya ay galit ako. Yun lang yung parang disadvantage na, yun nga yung hindi ka nila nakikita, hindi nila nakikita yung mukha mo. Uh, nagbabase lang sila sa boses mo. Kung sumigaw ka, napasigaw ka, tumaas yung boses mo ay parang nasa mind nila ay galit ka. Okay? So, Yun lang naman. Sabi ko lang, di man ako galit. <laughs> Nagpapaliwanag lang. Siguro napalakas lang yung aking boses. Kasi nga, di, di tayo magkaintindihan, di tayo nagkarinigan kasi nga, ang lakas, sobrang lakas ng ulan. Lately dito sa amin ay every papuntang gabi ay sobrang lakas ng ulan. Kaya pag ano, imbis na lumalaki yung kita natin ay tumutumal. <laughs> Pero okay pa rin si Mommy Teens, yung aking sales okay pa rin. Thank you Lord sa aking blessings. Ayun lang yung aking sharing for today. At okay naman maging introvert. Yun lang nga yung disadvantage pag nagbabase tayo sa ano talaga, sa boses talaga. Pag napasigaw tayo, so nasa mind nila ay galit tayo. Yun lang naman. So the rest, okay pa naman. Okay yung aking strategy na hindi ako nakikita na aking mga customers. Okay? So, tatapusin ko lang itong aking mga gagawin dito. Thank you for watching mga Katinders. Morning! Happy selling sa ating lahat. May pasok ngayon. So, kailangan ko nang magluto. Bye mga Katinders!